Yan, magbibilad naman tayo mga ka-farmers. Good morning sa inyo mga ka-farmers. Saan man panig kayo ng Pilipinas at sa buong mundo mga kababayan nating OFW. Ayun eh. Bibilad tayo ng palay dyan, sa gawi-gawi dyan. Halos lahat ng highway dito ay okupado na ng magbibilad. Walang magagawa mga ka-farmers dahil ito lang ang pwedeng pagbilaran ng kalsada. Ayan. Ito yung may-ari ng palay oh. Tutulungan natin. May dala pang ano, wala naman kaming tatabasin doon.
Panghiwa mo mamaya ng doon.
Oo nga, kalaki-laki naman. Ayan na, yung binilad natin mga ka-farmers. May 40 pa kami hahakutin. Ayan po. Ito. Ayan yung una natin kinadkad. Bakit? Ayan, nagkakadkad pa kami mga ka-farmers. Hindi pa kami tapos. Anong oras na? Alas 9 na, alas 6 kami nag-umpisang maghakot. Nagkaka-traffic-traffic na dito. Ganda sa kabila. Kakadkad muna tayo. Dahil pa natin ikakadkad ay ibubuhos. Ayun o. Ayan, naikadkad na natin lahat. Ayun, yung pinakadulo ng ating bilad. Kakahiya naman sa mga kasama nating mga rider. At nakaarang na tong ating palay. Kaya lang wala tayong magagawa eh. Saan natin to ibibilad? Ayan, ito pa oh. Ayan. Yung dulot-dulo ng ating binilad. Kumukulimlim ang panahon. Sana kahit to yung balat lang, pwede na yan. Habang nagbibilad tayo mga ka-farmers eh, sunugin na natin itong pinag-anihan. Baka abutan pa ng ulan, mahirap na. Ayan oh. Oh, kalakas ng usok. Sakit sa mata. Ah, pauwi na muna.